Yan mga idol, oh. Tapos na mga idol. Oh. Ano, ano, yung gulong niya ng, na ano sa lupa na. Yan, oh. Tapos na mga idol. Abangan niya sa pag pintal ng mga idol. Siya. May no, lagayan na siya ng water break mga idol. Yan o, water break mga idol. Yan. Tapos na siya. Yan. May tangki na siya mga idol. Yung tangki sa ano, water break. Yan o. Dito. Tapos na. Yun. May ano na siya, design. Yun. Ano mga idol, oh. Yung kabila, oh. May tangki na din siya ng water break. Yun. Ano siya? May lagayan na siya ng water break mga idol. Yun. Yun ang ano niya, madilim mga idol. Yun. Madilim yung kanyang water break mga idol. Yun. Yung mga kabuuan niya, yung lagard niya. Yun, may linya na siya sa water break sa ilalim mga idol. Yun o. Kita na yung tubo na yan. Pupunta na dito yan mga idol. Yun. Yun o. May water break siya. Yun. May tubo abang mga idol. Lagayan ng mga hose mga idol. Yun. Yun. Yung body niya. Loob niya. Yung ulo niya mga idol. Yung body niya. Yung mga idol, abang nyo sa abangan ninyo mga idol sa last nga upload ko dito mga idol, mga pag pakita ko yun sa inyo mga idol pag tapos na mapintalan yan mga idol. Tapos na yan sa aming mga ginagawa mga idol. Ang pintal lang yung ano dyan. Yun. May may mga pintor na dyan ang nag ano magawa. Yun. Yun mga idol.
Yun o. So ano, truck na talaga, talaga siya mga idol. Yun o. Truck na talaga siya. Abangan nyo sa pag tapos ng pintal dyan mga idol. Oo. Uh, may, may, may pintor dyan, magpapinto. Pinintalan na yung pintor. Pintal yan mga idol, may pinintalan na. Yun o. Ito mga idol, tapos na din yung itong nakita nyo yung ginawa na water break ng namin trailer mga idol. Yun o. May tangki na siya mga idol. Oh. Tatlo, apat na tangki mga idol. Oh. Kita niyo yung mga tangki mga idol. Yun. Yun o, tangki. Daming abang mga idol oh. Yun o, tapos sa ilalim tangki. Yun, pinakita ko yun dati mga idol, yung unang vlog ko. Ito yun, trailer. Trailer mga idol. Yun. Lagyan ng water break kasi yung mga daanan dito sa Mindanao kasi masyadong matarik at pa, paahon. Yun. Dito. Kita ko sa iyo dito. Yan mga idol, oh. May tangki sa ilalim, dalawa. At sa tagiliran. Apat na tangki yan mga idol. Kasi malayo yung mga biyahe nitong mga truck na to. Yan mga primover. Oh, primover mga idol. Oh. Yun na naman ang aming gagawin naman. Pag mag-alis ma labas tong aming ginawa, ito na naman ang aming ipapasok. Idol, abangan nyo sa pag last video ko dito yung pagtapos ng pintura nito mga idol. Yun mga idol. Ito. Wala na siya. Pintura na lang yung kulang dito at saka mga mudguard yun. Iba niyang gumagawa dyan sa pintura at saka maglagay ng mga mudguard mga idol. Yun. Abangan nyo sa last na Ito ito. Tapos na pagpintura nito. Yan mga idol. Okay. Yan mga idol, labas na yung aming forward na ginawa mga idol kasi ano yan, pintalan na yan mga idol. Yan. Abang-abang yun sa pag tapos na pagpintal dyan, i-vlog ko yan ano, anong kinalalabasan dyan. Maganda na yan mga idol pag tapos na pintalan mga idol. Yan. Labas na mga idol, labas na yan. Ipuli yung bagong ten-wheelers na naman yung aming gagawin. Kaya dito, dito na kami nagsimula mga idol. Oh. Ito na aming sinimula. Ito na aming mga materialis na ilagay mga idol. Oh. Yung prime mover na nilagyan namin ng water break. Tapos na. Ano na oh. Ano na, ni, ni, ibiyahe na yan papuntang Zamboanga mga idol. Uh, busy kami may ng akong mga alalay idol oh. Alalay, alalay. Kaway ka naman dyan. Oh. Oh. Alalay ko mga idol, mga kapwa ko welder. Oh, mga idol, palabas ko mga idol. Yung mga idol oh. Ano na. Uh, ah. Lagapak tingog mga idol. Ah. Oh. Ano na yan mga idol? Pinturahan na yan.
Yan mga idol. Bye bye mga idol. Salamat sa inyong pagpanood. Paki-like naman, subscribe para updated sa aking sunod na mga video. Bye bye mga idol. Bye bye.